Nagpupulot ka lang naman, Pearl.
Apat pa lang.
Eh, malis ka.
Aba na, suntukin kita dyan.
Nagsabi kay kay Lola Bulit.
O A mo, Pearl.
Hala, dami.
Na.
Tama na at mga kasay lang ninyo yan, di na mauubos yan.
Pearl, balik mo.
Gusto ko yung kinuha nyo, kainin nyo lahat, ha? Walang nakikita yung balat at saka yung pinaka kinagatan lang tapos iniiwan, ha?
Magwawalis pa.
Wala. Alin din ako doon.
Magwawalis pa.
Kunin mo, kunin mo yung kutsilyo tsaka yung alamang, dali. Alamang.